Alam mo ba na maraming mag-asawa ang dumaraan sa panahon na parang lumalayo sila sa isa't isa, lalo na pagdating sa intimacy? Hindi ito madalas pinag-uusapan, pero totoo, may mga sandali talaga na nababawasan o tumitigil ang pagtatalik ng mag-asawa. Pero, bakit nga ba nangyari ito? Una, stress. Sobrang daming pwedeng pag-ugatan nito. Trabaho, problema sa pamilya, simpleng pagod sa araw-araw. Kapag laging pagod o puno ng iniisip ang isa o parehong partner, nawawala na yung energy at gana para sa intimacy. Natural lang yan. Pero minsan, hindi napapansin na unti-unti nang lumalayo ang loob ng mag-asawa. Pangalawa, pagbabago ng katawan o kalusugan. Habang tumatanda, nagbabago rin ang katawan natin. May mga babaeng dumadaan sa menopause. May mga lalaki namang nagkakaroon ng health issues na nakakaapekto sa sexual drive. Minsan, may mga gamot din na side effect ang pagbaba ng libido. Pangatlo, emosyonal na distansya. Kapag may hindi pagkakaunawaan, tampuhan, o hindi na masyadong nag-uusap ang mag-asawa, nakakabawas ito ng intimacy. Hindi lang kasi katawan ang nagkakahiwalay, pati na rin ang damdamin. At kapag napabayaan ito, mas lalo pang lumalayo ang isa't isa. Pang-apat, routine o pagiging abala. Kapag araw-araw pare-pareho na lang ang ginagawa, minsan parang nawawala na yung excitement. Lalo na kung may mga anak na trabaho. At iba pang responsibilidad, parang laging nauurong ang oras para sa isa't isa. At syempre, may mga pagkakataon ding may problema sa tiwala. Halimbawa, kung may selosan, insecurity, infidelity. Malaking hadlang ito sa intimacy. Pero gusto kong ipaalala, normal lang na may mga panahon ng pagbabago sa relasyon. Hindi ito ibig sabihin na wala ng pag-asa o tapos na ang pagmamahalan. Ang mahalaga, marunong kayong mag-usap, magpatawad, at mag-adjust sa isa't isa. Kung nararanasan mo ito ngayon, hindi ka nag-iisa. Maraming mag-asawa ang dumadaan dito. Pwedeng mag-seek ng tulong, mag-counseling, magbasa ng mga resources o simpleng mag-date ulit para buhayin ang spark. Ang intimacy ay hindi lang tungkol sa physical na aspeto. Minsan, simpleng yakap, kwentuhan o pag-aalaga sa isa't isa, sapat na para muling magkalapit ang loob ninyo. Huwag matakot pag-usapan ang nararamdaman. Sa bukas na komunikasyon, mas napapalalim ang relasyon. At tandaan, ang pagmamahalan ay laging may pagkakataon para muling umusbong, kahit ilang taon na kayong magkasama.
Salamat sa panonood at sana ay makatulong ito sa inyong relasyon.